Mga kaidol, oh. Pinaplansa po yung buhok ng mga idol.
Tingnan mo.
Tingnan nyo mga idol, oh. Ang sobrang lupit mga idol.
Kanina.
Lah.
Puta akong phone.
Ito na mga idol, oh. Magikan sa ribbon, ribbon mga idol. Pero plansa lang ang naka pa-straight yan mga idol. Ah, tingnan nyo mga idol, oh. Ito na mga idol, oh. Yung gamit niya sa pag-straight ng kanyang buhok, yung plansa sa sinina mga idol. Tingnan nyo mga idol kung paano niya mag-straight yung buhok niya mga idol.
Kuan niya, gikawat One, two, three, four,
Ah, sobrang straight na mga idol, oh.
eight, nine.
Pagka, pagka-nice kayo mga idol yung gamit niya sa pag-straight ng buhok.
Three, four, five, seven, eight.
Ah, ito na mga idol. Tingnan natin to pagkatapos niya mag magplansa sa kanyang buhok.
Ako sa
Ayan na po mga idol. Tapos na daw mga idol.
Hindi ako hindi ako sa kuan. Marit ko sa akong short nakabubo na ko ani.
Ayan mga idol, oh. Nakahubo-hubo na si plansa siyang buhok mga idol. Ayan mga idol.
Maliit ako.
Sobrang taray mga idol. Masyadong malupit ang kanyang ginagawa mga idol. Ayan po mga idol, oh. Muragikan sa ribbon mga idol.
Ano?
Ah, ayan mga idol. Ang sobrang straight ng kanyang buhok. Ang hindi nakaalam dito, tawagin ito riban, ribbon sa parlor. Pero siya lang ang nagplansa dito mga idol. Okay yan mga idol. At hanggang dito lang po mga idol. Bye-bye po mga idol.
Kumarmar na yan. Ito ko marmar.
So mga idol, kita nyo na mga idol kung paano mag-straight ng buhok mga idol. So yun lang mga idol. Bye-bye. Ito na mga idol. Tingnan nyo ang kanyang front mga idol. Oh, diba? Oh, thank you.